Labing dalawa.
Labing dalawa.
Sige.
Labing apat.
Ay.
Labing lima.
Ay, ay. Ayun. Naalala niyo po si Lola. Lola, naalala mo ako? Oh, ako yung bumili ng isda sa inyo, no? Tapos meron na naman kayong tinda, dalawa. Oh, tawaran ko na to o bibigay niyo. Bibigay niyo na yan. Oh, kasi may bibigay ako sa inyo ngayon at pwede makatulong sa inyo. Pwede niyo pampuhunan, no? Kung naalala niyo po si Lola, siya yung nabila natin na isda at sinabi natin meron siyang kita dun sa video na ginawa natin. Kasi dito po sa Makaiban, kung mapapansin nyo, may mga nanguhuli ng isda gamit yung dala. Ayan, ang dami. Ayun oh, naging hulihan ng isda to. Tapos yung mga nahuhuli nilang isda, binibili ni Lola sa maliit na halaga, tapos ibinebenta rin niya para kumita siya. Kahit mainit yung araw, nakita niyo init ng araw. At nasabi natin, di ba? Meron siyang kita. At ito na nga yun, no? Para si Tata Lebe, gusto rin ah. Oh, Tata Lebe.
Makikihati ka pa.
Tata Lebe, plastic mo, sa'yo na yan. Oh, plastic niyo na, plastic niyo na.
Talaga ka Talaga, ito, bisa mo.
Ayan.
Oh, plastic mo na.
Ngayon, bibigyan natin si Lola ng uh, kita. Kasi nag almost seven million views yung Lola, di ba? Oh, dahil nag almost seven million yun, dapat may kita rin si Lola.
Ba't puro wala ito isda nyo, Lola?
Oh.
Mayroon kanina kulay.
Wala akong barya. Wala akong barya, Lola. Pero kahit wala akong barya, pwede na to. Oh, yan. Di ba almost seven million yung views yun?
Oh, seven million views yun.
Oh.
Dapat may kita siya doon.
Oo, di ba? Di ba? Di ba? Oo. Lola, ito na. Oo, oo, yeah.
Ayun.
Oo, di ba? Oh, uh, kunin mo na yung isda. Uwi na natin yun.
Wala ka pang isda doon, ay?
Oh, dito kasi, mga nanghuli ng isda, madami. Nandadala sila. Pagkatapos binibili ni Lola. Uwi ka na, Lola. No? Oh, oh, pahinga na.
Oo, pahinga ka na.
Di ba?
Ah, wala nang ano yan, hindi na magtitinda.
Oh, di ba?
Mainit.
Oh, uwi na rin tayo.
Oo.
Ah, tara, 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 tara. Lola, thank you. Ingat ka, ha.
May isda ka na.
Oh, may isda ka na. Oh, ayun, mga nanonood sa atin. Oh. Oy, ayun. Ayun, uwi na po kami. Papicture pa kita, Tata Lebe, oh.
Idol, sa to.
Hoy. Oh, tara, tara, tara.
Gala na tayo, magala na.
Uy, followers mo ako eh. Lahat ng video ko, pinapanood ko.
Oh. Ayun, umuwi na nga si Lola. Oh, tara, tara, tara.
Ay, baliktad pa. Ay, pang sira.
Okay, thank you, thank you, thank you. Ayun, uwi na po kami. Oh, hindi pa yon. Akala siguro tapos na eh, no?
Akala lang nila
Ah, ah, tara, tara. Akala nyo tapos na, no?
Oh, akala, Lola, hindi pa tapos yun. Akala nyo tapos na, hindi pa. Hindi na isang libo yan. La, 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 la. Lagyan mo ng kembot, ha? Oh. Oh. La, paano, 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 kembot?
Dami oh, Lola. Oh.
Ah, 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 ah.
Tama wala natin kita yan.
<laughs> Kembot mo, kembot mo. Oh, oh, oh.
Oo.
Isa. Oh.
Oo.
Dalawa. Tatlo. Oh. Apat. Oh, <laughs> huwag bitinin. Lima. Oh. Oh, bilang kayo. Anim. Oh. Pito. <laughs> Walo. Siyam na. Nangupit. Siyam. <laughs> Sampo. Oh, bigay, bigay.
Labing isa.
Oh.
Labing dalawa.
Labindalawa.
Labing tatlo.
Sige.
Labing apat.
Ay.
Labing lima.
Ay, ay.
Labing anim.
Ayun. Ay, labing lima lang. <laughs>
Sumobra. Sumobra dalawa. Sumobra dalawa.
Ay, yung mga followers natin. Ay, yan po. Yun po ay para kay nanay. Nay, siguro y- yung fifteen thousand makakatulong na sa pamilya mo yan.
Opo, papagamot ko rin asawa ko.
Ayun. Tapos ano, ah, pwede kayo magtinda ng mga, kung ano mga pwede nyo itinda. Ano? Ah, maluwa-luwa pa si Lola, oh. Ah, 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 ngayon lang po kayo nakahawak ng ganyan.
Kaya lang ako nakahawak eh.
Ayan. Pagpasensyahan nyo na, Lola, yan lang yung kaya ko, ha. Kasi marami rin akong tinutulungan. Pero yan ay para sa inyo. Lagi kayong mag-iingat, ha. Ah, sige, Lala. God bless. Pa- pa-bless muna. Yun!
Salamat po.
Okay.